Hi guys, ayun, update ko lang pala kayo sa mga bagong isda namin dito. Ayun, restock nga tayo ng silver dollar. Ayun, umorder ako ng 3 piraso. And meron na ulit kaming mga, ayun, this time, mga balloon platy pala to guys. Balloon platy. And syempre yung arwana. Ayan, 4 to 5. 4 to 5 pala to, 4 to 5 inches. And may available akong 3 piraso. So kung naghahanap kayo ng silver arwana is available na sa shop namin. And blue danios, meron na ulit. Ayan, Pibas. Pibas, Pibas. Ayan, monster fish din to guys. Tapos, restock din kami ng albino dragon fin. Apple snail, ayan, apple snail. Blue polar, available na ulit. And albino Oscar guys, available na ulit. Albino Oscar. Ito naman ay, ito. Pristella Tetra. Ayan, Pristella Tetra. Yellow Danios. Ayan, magaganda yung size. And mga algae eater. Ayan, 30 pieces to guys. Dinamihan ko na para, ayan, hindi na tayo maubusan. And syempre yung mga aquatic plants guys. Ayan. May aquatic plants na tayo ulit. Yun lang. So sa mga gusto nga pumunta dito sa amin, yung location nga ng shop namin ay sa Sitio Paradahan, Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. Open kami from Monday to Sunday, 8 a.m. to 10 p.m. ng gabi. Ayun. So i-acclimate na nga natin to.